Hi guys, this is Abby again. So thank you for watching my first video. So ngayon isi-share ko naman sa inyo kung ano ang day one ko sa Rohan two. So pag login mo, may tutorial quest agad na lalabas. Simple lang, follow mo lang yung instructions sa gilid. And ang maganda dito guys, pwede mong i-click ang quest and your hero will automatically move to the mission location. Auto-pathing agad kaya hindi ka maliligaw. Sa Rohan two, maraming N P C or non-player characters. Sila yung nagbibigay ng directions, quest at clues kung saan ka next pupunta. So make sure na i-click nyo sila at basahin ang konting info kasi minsan meron din silang binibigay na tips pero pwede mo namang i-skip. So sa day one natin guys, basically it's all about completing tutorial quest, killing basic mobs, talking to N P Cs, learning the map, and getting your early rewards. Kung may mga quest na hindi mo kayang tapusin, either kulang sa damage, mababa yung gear, at masakit yung mga mobs or monster, pwede kang mag-codex muna. Ito yung ginagawa ng mga players para mas lumakas yung class mo. So yung possible na makukuha mo while codex grinding is crystals, fragments, upgrade materials, enhancement items, and then crowns. Meron ding rare drops tulad ng accessories or equipment. Lahat ng to pwedeng makatulong para mapalakas yung weapon, armor, at overall stats mo. By the way guys, mapapansin nyo na may red mark sa gilid. Pag nakita nyo yon, i-click nyo lang. Ibig sabihin yan, may nakuha kayong token mula sa mga monsters. Every time na may drop kayong token, pwede nyo siyang i-register sa collection system. Habang pumapatay ka ng monsters, may chance na makakuha ka ng mga token na nag-fill sa collection bar. Kapag may red notification, i-click nyo and makikita nyo doon yung register button. Sa bawat collection guys, kailangan mo ng token. Halimbawa, ito yung binilagan ko, yung token na need mo is two hundred. So, ang makukuha mo is attack plus two. Singit ko lang pala guys, dun sa main quest. Meron kasing sub-quest. So, sa sub-quest naman, hindi pa siya magiging available kung halimbawa nasa, uh, lower level ka pa lang. Gaya niyan, kinaklik ko siya, pero ang lumalabas is no quest available. This become available from level ten. So, kung level ten ka na, pwede ka nang mag-subquest. Mag-accept ka lang ng subquest and then, um, pwede mo na siyang gawin. So, dahil bida-bida tayo guys, nag-premium agad ako kahit level six pa lang ako. So, click nyo lang yung parang nine sa taas and then makikita nyo yung next market. So, ang amount lang naman nito guys is twenty U S D T.
So makikita nyo din dito guys yung package content or kung ano yung mga benefits if ever nakapag-premium kayo. So after makapag-purchase, makikita nyo pa na pag nag-enter kayo ng game ulit, meron po kayong thirty-one days as a premium user. So ayan guys, payment complete para sa ating premium subscription package one. So papakita ko sa inyo guys kung ano yung item na nakuha ko. So ayun mga ka-Rohan, kung nagustuhan nyo ang guide na to, huwag kalimutang i-share, i-like at syempre mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas marami pa nating adventure sa Rohan two Global. Kita-kits sa next video. Thank you for watching.